Hello, hello, welcome again to ERIC KIDZ Stories. Welcome to my channel mga ka-stroke. Yan, ito yung pan natin, ano, dito na tayo sa highway.
Oo.
Nakarating na si ang iyong lingkod na si Eric Kids dito sa highway.
Kita yan.
Kung naalala yung duman, nat, duman tayo dahil sa duman tayo sa may mountain trail, trail natin na mountain. Nandito na ako sa kwan. Nandito na ako sa may highway. Tayo ay dadalo ng kwan, dadalo tayo sa libing ng aking
Pagod talaga yung paa ko eh. Pagod. Naramdaman ko yung kwan eh. Yung kwan kasi yung ano yung yung finger ng
maraming dumadaan na kwan, mga sasakyan. Hindi sanay yung aking ang aking senses. Parang yung alam niyo na parang masikip pala yung aking dinadaanan, pero hindi bale ano, masasanay siguro to kasi itong ito ang pan, ito ang kauna-unahan ko na lumabas sa aking comfort zone.
ayan na, nagka-traffic sila mga tanod natin. Ha?
Sa bahay kasi konti lang yung aking nadadaanan doon, di ako dumadaan sa highway. Ngayon lang ako dumaan. Kasi dito nga si Missus mag-atid kami ng pan. Mag-atid kami ng burial ng aking pinsan na nawala nung nakaraan buwan, ay nakaraang last week. Yan, sige ano mga idol, oh, andito na mga kanunan, eh, ilang mga sasakyan.
Oo. Jamaican, Jamaican.
Yan, oh, samahan niyo ako, punta tayo dun sa may kwan. Eh, kaso pa na, eh, matagal ako naglakad dito, almost kwan yata. Almost, wala na, oh, dyan, oh, di ba na kwan ako. Dito na pala, ayan, oh, dumating na pala kami dito. Yan kasi nag-serve na sila ng pagkain kanina, nandun tayo sa loob, pero lumabas kami ng kwan dito sa may lamisa. Para uh, hindi ko hindi ko kasi mahawakan yung <laughs> hindi ko mahawakan yung aking plate, kaya naghanap ako ng bakante na may lamisa si Missus Nauna pa dito talaga sa may harapan ng <laughs> ng mga ulam, ano. Kasi ano, kain tayo mga idol, samahan niyo ko muna kasi kwan lang naman to eh. Snapshot ni Eric Kids para makakuha lang siya ng kwan. Hindi ako pwedeng kwan eh, mag-video sa loob kasi maraming tao. Hindi naman pwedeng kakalat-akalat ako doon eh, may maraming ginagawa siya, inaayos yung inaayos yung kabaong. Siyempre hindi naman tayo pwede nun kasi baka mabunggo tayo, makakuan pa tayo dun sa loob. Ano ay sa mga idol, ano, di ba daming tapos lang kumain itong mga mga family and friends ng pinsan natin na kwan. Kaya ang libing kasi nito is kwan eh, after lunch, kaya nagpakain sila.
Saglit naman tayo. Ano, sa mga idol, ano, samahan nyo kami kumain ni Commander. Ayan palang kasama ko si Missus dito ha. Kasi talagang pinili ko sa mag-rest day para lang makadalo kami ng libing ng aking pinsan. Kakalungkot man na isipin pero wala dyan na yun eh. Life is too short. Kangay, ayan, panlagyan pa ng sabaw talaga ni Missus Sabi ko kanina eh, higupin ko lang yung sabaw eh. Kasi ang ulam pala namin dito <laughs> mga idol ay kwan, yung tinatawag dito sa Cordillera na Wat Wat. Wat Wat is life. Oh, pinakilan pa ang iulam natin ni Missus Tinanggalan tayo ng kwan. <laughs> Tinanggalan niya ng kwan yan eh. Tinanggalan niya yung taba-taba. <laughs> Kasi yung ulam niya, purong buto yata yung binigay sa kanya eh. Purong buto ba? Ay, inayan. Ayan, di ba rin kasi hindi naman tayo pwede sa ganun eh. Baka biglang mag-spike ang ating kwan. Biglang mag-spike ang ating B P. Pero sinamantala ko na magsubo-subo dito eh. Na kahit patingi-tingi lang, minsan lang naman to eh, kay, kay Stroke, ay kay Eric Kids. Kay Stroke tuloy ay pambihira. Ay mga idol, ano, ala, sawa nyo ako ha, pero bago natin, bago ang lahat ay gusto ko munang ilagay ito para may pa B G sound tayo. Ano, B G, B G sound background music pala. Agoy, ala, sige ano, wait lang idol ha, ito ha, lagyan ko muna ng background music.
Dadalhin at sabaw.
Gayem ko bumangon ka, tangadem payedaya, mantalek takuan sisya, tan sisya dinamnama. Gayem ko adi ka maupay, didigra di sumanggay, si kabunian di makaumay, basta bilin na yagan mo suway. Mansuyo so'y nandaga, mangisimpa sinanamnam, siyamat lang ayos di danom, may mayat si dengdeng. Dungdungay si dungilay, insinalidungay.
Yusan na makaluban na isama.
Napay ba adi na di napay nang.
Ida adi ta tayo kan tato na isa.
Ay ano ka man, alam man no ako so, iasagan mo na amay.
Kaman ah, sila ko katam na igayat ko.
Ibagam si Linoy din laida ibuga mo tapno ano ka.
Adi ta pagkaya pagkaya
Yan pwede pa yan. Kasi kahapon pa yan eh. Oh, kwanto eh, uh, apritada. Apritada ba o apritada? Sus, kulode. Ano nabuto ko lang. Ano? Takpan mo muna yan.
Ata nasisip?
Na?
Nasisip?
Si?
Ay, pero mangkakatay mo.
Mangkatay.
<laughs> Wala ka din man man katkatay.
Mangkatay ay si baboy.
<laughs>
Mangkatay si baboy.
Ah, kaya ano nasisip yan makakatay.
Hoy, kanak, bakit? Bakit ginagawa?
<laughs>
Dati bang ginagawa mo? Kanak pa yung ano, doon pa nung ano ko nang baga aboy ah. Ay, kanak.
Tita, ayan, sige ano, tuloy natin. Eh, tapos na to, malapit na to. Ala, salamat ah, sa mga dumalo, sa mga dyan sa ating chat. Ito, mga kwan na lang ito eh. Patapos na si Kwan. Mamaya uwi na tayo. Ay, uwi na pala kami. Ay, ano ba yan? Kwan lang ito, inantay lang namin na isaboy yung kwan, isasaboy yung yung binuhol-buhol na dahon para lang mabasbasan yung mga dumalo sa libing. Kaya sa mga idol, ano, alas salamat, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At maraming salamat ah, kung kayo ay umabot dito sa uh, video na ito ay kayo ay isang survivor. Kaya huwag kalimutan ano, ah, mag-like and comment and share.